Ang pinaka the best na gustong gusto ni Inday. Maniwala man kayo o sa hindi. So, ang hindi alam nito ay ano yung mga masiselan sa mga topic na ito. Huwag ka na pong manood, skip the video na lang para hindi naman sasakit ang iyong latsby dyan o ano ba dyan, no? So, mga masiselan sa mga KJ dyan, mga OA dyan, no? Parang akala mo hindi nalulubugan, no? Huwag na po kayong manood. Skip the video na lang kung kayo po ay hindi nakaranas na kaligayahan. <laughs> So, welcome back, welcome back. So, ano nga ba yung mga tatlong posisyon na tinutukoy dito kung saan pag ito ang iyong ginagawa, mga dudong, ay nako, ang mata ay abot 45 degrees ang ano nito, no, lagnat, no? Pag ito yung ginagawa mo, ang lagnat ni Inday ay aabot sa 45 degrees, no? Wasak na wasak ang temperature pag ito yung ginagawa mo, no? So, unang-una po, number 1 po yan, na pinakagusto, hindi lang sa'yo, Dudong, hindi lang sa'yo, sa amin din, gustong-gusto din namin yan. Ito yung sinasabi ng, ano, no, baliktaran. Alam niyo yung baliktaran? Yung na-viral. <laughs> Yung na-viral na nahuli si Dudong, no? Na sabi pa niya, wala kaming ginagawa, pero ang mukha ni Inday, inuupuan ni Dudong. <laughs> Sayang yung Kojik, Inday, inuupuan lang ni Dudong, no? So, yan po ang una kung saan baliktaran. At alam ko na alam nyo kung ano yung baliktaran, mga Dudong, no? So, ang pangalawa na sinasabi ko kung saan pinaka the best. Tatlo lang yun na. Pero pag ito yung ginagawa ninyo, tatlo lang. Sus. Sa madaling panahon, mabilis maputok, mabilis lalabas, mabilis ang gata, mabilis lalabas sa kuweba ni Inday. Ang pangalawa ay yun ang sinasabi kong Red Riding Horse. <laughs> Red Riding Horse to the de, de, de. So ano nga ba itong Red Riding Horse, mga dudong? Yun ang sinasabi na pag si Inday po ang nangangabayo, pag si Inday po ang nagdadala sa manibela, pag si Inday po ang nagdadala sa kambyo. Ano yung kambyo? Ano yung Tagalog sa kambyo? Kung si Inday po ang naghahatid sa inyo sa sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. So, alam niyo na. Sasakyan kita O sasakyan mo rin ako. Yun po yung pangalawa, ang Red Riding Horse. Pag siya po kasi yung nagmamaniho, nagdadala sa manibela, ay parang kontrolado po naming mga babae kung bilisan o hinaan namin yung takbo ng sasakyan at kung gusto namin siyang ipatuyok-tuyok. <laughs> Kung gusto namin ipatuyok-tuyok, kung gusto namin to the left, kung gusto namin to the right, kung gusto namin i-jumping-jumping yung <laughs> sasakyan, no? So, pag ikaw po kasi nagmamaneho, di ba mga babae? Am I wrong? Am I right? Am I wrong? Am I right? <laughs> Iba talaga pag ang babae ang nagmamaneho, no? Hindi lang nasisiyahan. Hindi lang nasisiyahan si Undong. Hindi lang nasisiyahan si Banana. Hindi lang nasisiyahan si asawa, no? Mas lalo pong nasisiyahan kami mga babae dahil kontrolado namin, no? Kaysa nakahiga lang kami at nag-aantay na pasukin ang aming kuweba. Hindi nyo alam kung paano <laughs> mabilisan, paspasan, hinay-hinayan, o ano dyan, no? Mas maganda pag kami ay nakasakay kasi kontrolado namin. At kita-kita namin yung mga mata ninyo. Mga mata ninyo na tumirik pa itaas. Kitang-kita namin yung mata ninyo na kinumbulsyon sa 45 degrees Celsius, no? Ang init. Kitang-kita namin. Kaya alam na alam namin pag kami ang nagmamaneho sa manibela. Kaya sasakyan kita sa lahat. Hoy, para sa ano, no? Kung balik, bakit puro na lang background ko banyo, ay gumawa din kayo ng content nyo para hindi <laughs> banyo, no? Sa mga marites dyan, palagi banyo talaga yung background ko kaya wala akong ibang i-background. At gustong-gusto ko magdaldal. So, gumawa kayo sa inyo. <laughs> At ito po yung pangatlo. Panghuli. Pangatlo, panghuli, pinaka the best, pinaka ano, finale. Yung tinatawag natin, finale. Ano yung finale? Sinabi ko, ito yung sinabi, aw, wow, wow. Aw, wow, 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 wow. Aw, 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 aw. <laughs> Yan po ang pinakahuli, pinaka the best, at pinaka-finale po sa lahat. Laging-lagi nyo po yung tandaan. Yes na yes. Check. Psh.
Yes na yes, check. <laughs> Check na check po kayo, mga undong, pag yan po ang finale ninyo. Dahil po, yan po ang pinaka the best. No? Yan po ang top, yan sabi ko, yung tatlong top, no? Pero yan po ang pinaka the best, pinaka finale na ibigay ninyo sa isang dilag, no? Sa isang kuweba na mamasa-masa, sa isang kuweba na fingki-fingki, sa isang kuweba na kailangan labasan, masukan. Ay, ano pa dyan? <laughs> So, yan po ang tatlo na sinasabi ko. Pinaka-finale yung sinasabi ko ng alam nyo na, ha? Hindi ko na kailangan pang i-expand lahat dahil baka ma-block na naman ang ating channel at maano na naman ating channel, no? So, see you sa next video. Sana may natutunan kayo. So, don't forget to like and subscribe my channel, mga kadudes, para may marami pa kayong tips, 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 tips na makukuha dito lang kay Inday Bagat, ang iyong pangit, pangit, background ay banyo, <laughs> banyo, ang OFW na <laughs> walang ginagawa sa buhay kundi magpataba. <laughs> Inday Bagat!